Aminado si Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go sa naging panayam ng Brigada News F M Manila na nababahala na raw ho siya sa pagdedeklara ng ilang lugar ng state of calamity dahil nga ho sa Pertussis. Kaugnay ho niyan, hinikayat niya ang publiko na magpabakuna na upang maiwasan at malabanan ang kaso nito sa bansa. Ayon kay Go, importante na magkaroon ng booster ang mga bata, lalo na't sila ho yung target ng sakit na ito at libre naman din ang bakuna na yan. Dagdag pa ho niya, handa naman daw ho siyang respetuhin ang anumang magiging desisyon ng DepEd hinggil sa school calendar.
Kalusugan po yung katumbas niyan, buhay ng bawat Pilipino. Pwede namang mag-adjust, no? Mm. Kung ano po magiging desisyon ng DepEd, siguraduhin muna ang kaligtasan, health ng ating mga kabataan. Hindi yung hindi sila komportable, eh, useless kung mag-aaral ka tapos maliligo ka naman sa pawis. Eh, baka pwedeng maki- ma-adjust po ito, yung Mm. school calendar or blended uh, learning muna.
Brigada Balita Nationwide.